Malaki. Kailangan madakot mo agad sa buntot niya pag-ikot.
Ganun na kaya.
Bangaw ito.
Ganun na lang.
Bangaw, bangaw. Buntutin mo lang. Ah, kapal lang nangangawan dito rap. Kasi doon. Yun, mga kadiskarte.
Kawang! Kalat! Aloy.
Isang budyok lang sana.
No?
Yun, mga kadiskarte. Dawi.
Sabi na mo kaya ito, baka magano tayo.
Layo yan, layo.
Ha?
Ano yan? Yung tura-tura oh, mga kadiskarte. Dawi kay kadiskarte yung rap. Maeng, tingaw. Tingaw, no?
Ano ba? Tingnan ba?
Malalim pa ba?
Lalim ito.
Yun na yung ano kanina. Nangangawan.
Hmm. Yan siya oh. Pagod na.
Pagod na mga kadiskarte. Ano, dakot tayo lang sa buntot. Malaki nga. Bidyahin. Guraya kanina, kawan kanina eh. Kawan kanina, kawan. Kawan kanina.
Dito?
Oo, oh, doon.
Ito.
Ayan na, mga kadiskarte.
Puti. Ah, ito na gid siya kanina. Siya na gid to.
Siya na dyan mga kadiskarte yung kanina.
Mawad.
Pera pigtas lang.
May lakas pa.
Pinagkakain mo na mga kadiskarte. Stay tuned, stay tuned.
May lakas pa.
thirty-five kasi, pino. Atras tayo, baka sumabit sa payaw, sayang pa. Yeah.
Diyan ito no.
Oo. Mga ano, sobra. Wala tayong kuha na. Camera holder. Ta wala tayong camera holder mga kadiskarte. Hirap hawakan ng cellphone. Ayun, sa ilalim mo ya. Ay, ala, ano na.
Okay na.
Oo, yan oh, ikot na oh.
Okay na.
Gurayan niya.
Tama.
Bangaw pa ka.
Ay.
Malaki.
Ay mo. Uy. Laban pa rin ah.
Malaki. Kailangan madakot mo agad sa buntot niya pag-ikot.
Ganun na kaya.
Bangaw ito.
Ganun na lang.
Bangaw, bangaw. Buntutin mo lang.
Bago talaga oh.
Parang malagot ah.
Hindi, hindi ah.
Sige, gansin mo na lang to.
Hmm.
Sige, kunin ko na.
Lalim na lalim ulit, mga kadiskarte. Yan na. Pamuti na.
Gansin mo ta.
Pukul pa naman tong ganso.
Bari, malambot ng katawan.
No.
Hindi man pakul yan eh. <laughs> Patay na. Patay na.
Patayin na pala eh. Ah, patay siya.
Okay, ito. Gansin. Ay, meron ganso kasi. Ano ba?
Dali. Nangawang kanina. Bawo niya pukpok sa mga.
Laban sa ganso eh.
Laki, mga kadiskarte. Salamat po sa Diyos.